So, magbibigay tayo ulit ngayon ng kaalaman. So, wait lang ha, nakaiko. Oh my God, hindi naman tayo kakanta. So, bawasan lang natin yung ating echo. Ayan, so okay na. Ayan, so for today's video guys is about ivermectin. So madami na naman ang nag-message sa akin. So ano daw ba ang gagawin sa kanilang baboy at tuwing kailan daw ba ako nagbibigay ng purga sa ating baboy? At may nagtanong sa akin kung ano daw ba ang ginagamit kong pamorga sa aking baboy. So guys, ang ginagamit ko po is ivermectin. Ito po siya. So dalawang klase po ang purga guys ha. Yung isa is Latigo one thousand at yung isa naman ay ivermectin. So base sa experience ko, before kasi ginagamit ko is Latigo one thousand. So hindi nila nauubos lahat yung purga since hindi nila gusto yung lasa kahit na minimix ko siya sa kanilang pagkain na feed. So unlike dito sa ivermectin, as in talaga ubos na ubos nila. So kahit ipakain mo siya na may halong feeds, it's okay lang, hindi kagaya sa Latigo one thousand na masyado silang maarte. Or hindi naman din siguro lahat ng baboy ganun, pero kung hiyang naman yung baboy nyo at gustong-gusto nyo yung lasa ng uh, Latigo one thousand, so why not, diba? Ayan, so sa mga wala pong idea dyan, uh, nagtatanong kung okay daw ba rin gamitin ang Latigo one thousand. So okay rin naman siya basta nakakain lang po ng baboy nyo. So ang problema niyan kung maarte po yung baboy nyo, kagaya sa baboy ko, my God, diba? So mahirap kasi napaka-arte nila. Ay nako, parang kala mo bata, di ba? Kailangan mo pang subuan, pilitin. So sayang naman syempre yung gastos ko na pinangbili ko sa Latigo one thousand tapos hindi mo pala kakainin, di ba? So mas okay na gumamit ng ivermectin para at least mas sigurado po tayo. Pero kung hindi naman maarte yung baboy mo at napapaanohan mo naman siya ng uh, Latigo one thousand, ngayon uh, sasagutin ko na yung ibang nagtatanong sa akin. At ten percent po guys ang gagamitin nyo na Latigo one thousand pamorga sa ating uh, fattener or gilt. Ayan, so uh, pag bake kasi is two percent lang po ang dapat na gamitin mong pamorga. So uh, meron siyang ano, uh, percent, percent, ano, ten percent, meron naman two percent, parang ano lang. So, pag ten percent pang gilt yun or pang fattener din. So, pwede rin siya. Pero kung two percent pang biik lang po yun. Pero kung ayaw nyo na, ano, para at least hindi na kayo mahirapan, di ba? Para at least sigurado, baka mamaya maarte pala yung ating mga alagang baboy, alam mo na. So, pahirapan talaga. So, mas okay gumamit na lang ng ivermectin para at least sigurado. So, every thirty days, once lang kayo magpupurga. Huwag nyo na paabutin ng thirty-five days kasi makakarinig na kayo na ng, oh, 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 di ba? O, ubo-ubo na yan. So, mahirap na. Magdudubli gastos na naman kayo. Siyempre, bibili na naman kayo ng uh, uh, gamot para sa ubo. So, mas mahirap yun. So, ito po guys, ang gagamitin natin guys. Ayan po siya, ivermectin. Ivermectin. So, yan po yung ginagamit ko. So, sa biik naman, uh, ang kaibahan naman kasi nito guys, para sa biik, ang Latigo one thousand kasi since two percent, so uubusin mo siya bawat isang biik. So ito, isang ivermectin na to is pang-animan na na biik. Like for example, ganyan, anim na biik. So isang ivermectin lang gamitin mo, pwede na siya. Unlike sa Latigo one thousand na bawat isang ano sachet, isang biik din. So ito isang sachet lang, anim na na biik. So makakatipid po talaga kayo. So yun lang naman guys, sana makatulong po yung video natin na to. So God bless you all.